Kung kasaysayan at ganda ng likas na yaman ang basehan sa isang lugar upang matawag na tourist destination, aba, hindi papahuli ang bayan na ito sa La Union. Kaya tara, pasyal tayo sa bayan ng Luna. Ang bayan ng Luna ay isa sa mga coastal towns ng LU. At kung coastal town, matik na mamamangha ka sa ganda ng karagatan at dalampasigan dito. Una naming pinuntahan ang makasaysayang Baluarte Watchtower. Ang tore ay nagsilbing lookout point laban sa mga pag-atake ng mga pirata sa mga baybaying bayan ng La Union. Ang Baluarte Watchtower ay nagsilbi ring tore ng komunikasyon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Makikita rito ang bakas sa pagkakahati ng istruktura dahil sa mga nagdaang kalamidad at hampas ng malalakas na alon. Nagawa naman ito ng LGU ng paraan upang manumbalik ang ganda ng watchtower at sa pagpapanatili ng arkitektura ng tore. Sa ngayon, nag-aalok ito sa mga bisita ng isang sulyap sa kasaysayan ng Luna at pagpapakita ng architectural fusion ng nakaraan at kasalukuyan. Hindi rin namin pinalampas makita ang pampang o dalampasigan ng Luna na natabunan ng pebbles. Ito ay mga bato na makinis at may iba't ibang hugis, sukat at kulay. Bigla rin akong napatanong, sa dami nito, saan kaya nagmula at paano napadpad ang mga pebbles dito? Kung alam mo ang kasagutan, i-comment mo na yan sa ating comment section para sa dagdag kaalaman. Nagkaroon rin kami ng pagkakataon na mabisita ang Bato de Luna, kung saan makikita rito ang likha na inukit sa mga bato tulad ng mga hayop, isda, mukha ng tao at iba pa. Isa rin ito sa mga tourist magnet ng Luna. Kung nasa bayan ka na ng Luna, abay dapat sulitin na ang pamamasyal dahil may nakatagong yaman ng Luna na siguradong makakakonek ka sa kalikasan. Kung saan ayon sa nakapagsabi sa amin ay meron daw magandang falls na makikita sa nasabing barangay. Kaya ito ang sunod naming pinuntahan. Nadaanan namin ang Barangay Sucoc Norte at Sucoc Sur hanggang sa narating namin ang arko ng Barangay Kabalitukan. Mula sa arko ng barangay ay may makikita ka ng mga signages papunta ng falls. Mula sa jump-off area ay nasa 2 hanggang 4 na minuto lang ang lalakarin bago makarating sa nakatagong yaman ng Luna.
Nagtataasang kahoy, huni ng ibon at malinis na batis ng tubig ang sumalubong sa amin. Ilang sandali pa ay bumungad na ang napakagandang Occalong Falls. Nakakubli ang talon sa mga bundok at naglalakihang puno. Isang nature's masterpiece unfolded before my eyes. Kaaya-ayang pagmasdan ang tubig ng talon na bumababa at dumadaan sa malahagdan nitong rock formation. Napawi ang aming pagod nang makita ang luntiang kapaligiran at mamangha sa katangi-tanging ganda ng Occalong Falls. Ayon sa ilang residente at barangay captain ng Cabalitucan, nagmula raw ang pangalan ng Occalong Falls sa salitang I walk alone. Noong nagtanong ang mga residente ng barangay sa mga Amerikanong napadpad sa lugar na dumaan sa falls. After naming mamasyal sa falls ay nadaanan din namin ang man-made forest na ito sa barangay Nalbo, Luna, La Union. Gaya sa napuntahan naming falls, kakaiba ang pakiramdam pag dumaan sa lilim ng napakaraming puno. Tumigil rin kami upang lumanghap ng sariwang hangin at makuhanan ng video ang nasabing lugar. Isa pang pinuntahan namin ay ang Our Lady of Lourdes Grotto na matatagpuan naman sa barangay Darigayos dito pa rin sa bayan ng Luna. Nasubok ulit ang aming tibay sa pag-akyat. Ang kagandahan dito ay meron na siyang konkretong hagdan. Nasa halos 100 ang baitang bago marating ang tuktok ng groto. Sulit ang bawat pawis at pagod. Makakita lang ng mga magagandang tanawin kasama na ang groto ng Our Lady of Lourdes na animoy nagbibigay seguridad sa mga residente ng barangay. Mula sa taas ay makikita naman ang napakagandang Darigayos Beach. Isa pang dinarayo ng mga turista ay ang baybayin na ito sa nasabing barangay. Sa malapitan ay may crystal clear itong tubig at puting buhangin na nagpadagdag pa sa ganda ng lugar. Dito namin nakausap ang mag-asawang Joffrey at Marites Garife na saktong nagkukumpuni ng marerentahang cottage. Ayon sa kanila, maliban sa pangingisda na kabuhayan ng mga residente, ay nakakatulong din ang pagpaparenta nila ng mga cottages sa mga turista.
Isa pa sa pinupuntahan ng mga turista at deboto ay ang simbahan ng Luna o St. Catherine of Alexandria Church. Ang bayan ng Luna ay nagsisilbi ring pilgrimage site at tahanan ng Miraculous Shrine of Our Lady of Namacpacan. Dito makikita ang dambana ng Our Lady of Namacpacan. Ayon sa mga kwento, ang imahe ng Apo Baket ay dadalhin sana dapat sa Vigan. Ngunit hindi ito natuloy dahil sa sama ng panahon.
Ta idi kano nakadanon da ti puerto, sir. Daydiay biray, haan nga umalis. Apay ngay ta haan nga umalis, kunada. Ta tagin-inot nga kasla ngay malned, sir. Ta apay ngay ta di nga umalis, kunada kano met dagidi kua, sir, dagidi mun-una.
Mula nang napadpad ang figura ng Our Lady of Namacpacan sa nasabing bayan, ay pahirapan na itong ibiyahe.
Ngem adda awit-awit da pay nga kampana nga dakkel, sir. Daydiay kano nga kampana, sir, isu ti inremedyo da, tappuat da ti puerto. Ya pagtinnagda la kano daydiay nga kampana, sir, nakita dan nga adda, di kasano kadakkel diay kampana, kasdiay met ti kadakkel diay kurita nga napan simmalpak, sir, nga impalned na daydiay nga kampana.
Hanggang sa dito na ang naging tahanan ng Our Lady Apo Baket of Namacpacan. Namacpacan ang tawag sa bayan ng Luna noong unang panahon, na ang ibig sabihin naman sa Ingles ay One Who Feeds. Ayon pa sa website ng La Union, napalitan ang pangalan ng bayan mula Namacpacan at naging Luna noong 1906 sa bisa ng Philippine Commission Act 1543 bilang pagpupugay sa bayaning magkapatid na sina Antonio at Juan Luna, kung saan ang kanilang ina na si Doña Laureana Novicio Luna ay tubo ng bayan. Nasa mahigit kumulang 6 na oras ang biyahe mula Metro Manila kung balak mong pumunta ng Luna. Mahigit 30 kilometers naman ito mula sa San Fernando, La Union. Sa ganda ng kasaysayan at kalikasan ng Luna, hindi maikakaila na ang bayan ng Luna ay gaya ng isang diyamante na lalong kumikinang sa tuwing nadidiskubre.